Kakaiba guys, ang laki. <laughs> Hindi mo akalain na ano, na totoo na may buhay yung pagong na to. Guys, ayan na si Pagong. Gumagalaw ngayon. Oh, mukhang nangingain. Oh. <laughs> Kakain na yata si Pagong guys, oh. Oh. Ayan. Gumagalaw na. Ganitong oras ang kain nito eh. Kaya tayo buhay na buhay, gumagalaw. Hindi mo akalain na totoong may buhay. Akala mo yung gawa lang sa simento. Ayan oh. Ayan. Ang laki, laki ng ulo. Tsaka yung paa niya oh. Ang talas ng kaliskis. Kakaiba guys, ang laki. <laughs> Hindi mo akalain na ano, na totoo na may buhay yung pagong na to. Akala mo unang tingin mo pa lang eh, gawa lang siya sa simento. Oh. Oh. <laughs> Busog daw ngayon to, busog kaya ganito malikot. Oh. Lakad ng lakad, gusto makawala. Oh. Tingnan mo naman yung kulungan niya. Bakal. Para sigurado hindi makawala. <laughs>